Magandang gabi kayong tanan, mga kaigsuunan. Ani ano, saan kita karon sa ito ang pamalando sa Ibanghelyo sa Domingo. And then, atong pagkabasahon karon ang Ibanghelyo Ugma Pohon. Ayaw ka mo kalimot na Ugma Pohon, maong kitawag o Domingo sa Pentecostes. Ang Ibanghelyo Ugma Pohon, atong pagkakutluoy sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 20, Versikulo 19, Nato sa 23. Ang ginoo mana pagbasa gikan sa Santos ng Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Sa pagkagabiin na niya itong Domingo Nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitlangkahan nila ang pultahan kaya naadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga hodiyo. Unya mitunga si Jesus sa taliwala nila o um unya mingon, Mainyo, unta ang kalinaw. Human siya makasulti ni ini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunay sa ilang pagkakita sa ginoo. O unya si Jesus mingon kanila pag-usap, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa mahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, Kuguniya, pa niya sila o giingnan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasailuon ninyo ang mga sala sa mga tao, gi kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasailuon, dili usab kini pasailuon ang Ibanghelyo sa Ginoo, dahil O Kristo. Mga kaysunan, sa ako nang ikaingoyin, ugma po mao ang Domingo sa Pentecostes. Mao na sa ato ang gibasa na matawag nato Ibanghelyo nagisgot usab ini sa Espiritu Santo. Matod pa sa Ebanghelyo, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Nga, ningon, kung pasailo ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasailo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo dili usab kini pasailoon. It sounds familiar. Dili ba? Mau man kini ang sakramento sa pagpangumpisal. Nga, di pa kita ni ini na ang kapasailuan sa mga sala dili direkta sa ginoo. Iagi gayon sa sakramento sa pagpangumpisal. nato nga mga katoliko kay naabiya na sa pito ka sakramento apan makadungog man gihapon kita o mga katoliko nga moingon dili lang mga mangumpisal sa pari kay ang pari makasasala man na, sa namo wa matingali pari na nang hambog la siya sala do na ba dum gani mo ing nga makakoy magkapadre apan ang atuang ang ebanghelyo nagpainumdum kanato na dawata ang espiritu santo ug unya sa mausab nga pagdawat sa espiritu santo atuwa usab nga masinati unya ang kapasayluan sa ato ang mga sala. Yang ibang ilyo nagiskot usab kon unsa ang greeting ni Kristo sa pagpakita niya sa mga apostolis. Mainyo unta ang kalinaw. Dili ba? So, ang pagdawat sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi, mao ang pagpuyo sa kinabuhi nga malinawon mao ang pagdawat sa kinabuhi niya sa kapasayluan. Mausab ang pagpuyo niya sa kinabuhi na naa kanunay ang paglao o uman pa. Sa ato pa, niining ato sab na pagsaulog sa Domingo sa Pentecostes. Ato sab na hinumduman unsa importante ang role sa Espiritu Santo dili sa ato ang kinabuhi sa katisismo ato nga hinumduman na naa ang sakramento sa kumperma, confirma, confirmation na moingon pagpalig-on sa ato ang pagdawat sa gasa sa Espiritu Santo dali sa itong kagalingan na itong nadawat panahon sa bunyan. Nga, on Kita na ang mitestify. Kita na ang misulti. Isalikway ko si Satanas. Isalikway ko ang mga buhat o mga lingla ni Satanas sa ngalan sa tabang o sa presensya, sa Espiritu Santo nga ito nadawat. Kay e, muhatag ka na itong kaligun. Muhatag ka og o pagtuo nga mabungangon. Kaligun sa pagtuo, pagtuo nga magmabungahon niya usap sa ito na kinabuhi. Dili ba mga kainsunan? Mauna na naa ah, ang mga gasa sa Espiritu Santo kay bao nata ni ana. Sa so, ato pa, ang Espiritu Santo nga atuang nadawat ug ato usab nga gipadayan na pinaagin ini mo mao kini ang na ito ang kaligon, pagsabot o uban pa. Mauni nga importante sa so, gayo sa tanan. Usahay ra ba ang um, Espiritu Santo nga mao ang ikatulo nga persona sa Santissima Trinidad usahay dili kayo matagaan og importansya apan kon mobalik na sa ato ang katesismo sa ato catechism of the Catholic Church nga nagisgot sa Santissima Trinidad usa ka Ginoo tulo ka persona Equal inputing puting Wala bayag yun, mas labaw ang amaan, labaw ang anak, laba, uh, ubos ang Espiritu Santo. Equal in one God and three persons. Mauni na nindosad na atuapon na pabuhi on kanunay ang uh, matawag na to presensya sa Espiritu Santo. Ug ang timaan ni ini atua kanang gihimo panahon sa atong pagdawat sa confirmation sakramento sa pag uh, confirma na diin gikan sa atong kasing-kasing gikan sa atong kaugalingon pagpakita sa atong pagdawat pagpalingon sa atong Espiritu Santo mismo atong isalikway si Satanas uban sa iyang mga buhat o mga lingla. Dili ba? ni na ang Espiritu Santo makahatag ka na kaligon. Lamdag. Giya. Kaligon na dili dayon ta mabuntog, matukmod sa gaon sa daotan kaligoy nga makabarong kita taliwala sa mga paglingla sa yawa o paglingla sa gahong sa dautan. Mauna na niini ato, ginaingon mao ang matawag na ito, pagkahimungso sa simbahan ang Domingo sa Pentecostes. Mauna na niining atong pag sa ulog sa Domingo sa Pentecostes, mohagit ko sa kadausa kaninyo. Have a special devotion sa Espiritu Santo. Sangpita, duula, ilabina, queen, makig-away kita, makigbato kita, sa gahom sa dautan. Dili na ito makaya. Kung nga atong kaugilingon mo ay saligan sa pagigaway sa gahom sa yawa o sa dautan. Dili na ito makaya. Kay napukanta diha sa pagpakasala. The sin of our first parents. Si Adan o si Iba. Napaganta. na nagkinahanglan gayon kita sa presensya nagkinahanglan gayud kita sa mga gasa sa Espiritu Santo aron kita makabarong aron kita makapadayon aron kita makasalikway sa mga gahom o sa mga tintal sa yawa dili ba mga kaisunan i'm sure karon sa kadlawa Dako sad ang mga celebration karon sa mga covenanted communities kay ang mga covenanted communities karon naapon sila special devotion o sa sa Espiritu Santo mao na daghan ron og mga special gatherings sa mga covenanted communities ay just hope and pray na ang mao nga gathering nga inyo karong gihimo makapa on sa atong pagtuo and then makahatod ka nato sa dalan padulo sa kaluwasan dili ba mga kaisunan? and then sa tu na nga kaugalingon mao ni akong gibalik balik diha sa pagingon diha kaninyo ko naa kanato ang presensya sa Espiritu. na na. Binunyagan ta. Nakanawata sa sakramento sa confirmation. Naana? na ang ato, naan ang presensya sa Espiritu Santo sa atong kagalingon. Apan, usahay, di lang nato mapukaw. Di lang nato makuhit. pabuhi na, pabuhion. Sangpiton. Mangayot ang tamang kaya nagkinahanglan ta sa presensya sa Espiritu Santo. Dili ba ang usa sa mga gasa maya sa Espiritu Santo mao ang the gift of understanding. Hmm? Dagan kayo ng mga panahon na we are bombarded with all the mga news, mga fake news, na usahay malibog ta, unsay atong angayan nga buhaton usay madalata sa mga dili maayong ba balita ug sa sulti sa nga mga, mga tawo dili ba mao ni na nindot jud kaayo sa nga na sa dili pata muhimo sa ato ang lakang dili pata mo sa dili pata muhimo og desisyon sa kinabuhi. Mangayot lamdag sa Espiritu Santo. Ang lamdag na muhatag ka na giya. Ang lamdag na muhatag mutultol ka nato, sa Ang na sa kamatuunan. Ang lamdag na makakita kita sa kahayan, sa kinabuhi, na mo iwag ka na ito sa ato ang panaw sa kaluwasan. Dili ba mga kaisunan? Karong panahon na kung atong tanawin Jutay, di tingali Jutay, di lang kaayo madunggan o hinay lang ang tingog sa tingog sa kamatuuran. Muisgot nga ni tag kamatuuran, kanang makabarog, musulti, di mahadlok. Muisgot kay kanang musulti sa kamatuuran, di ba doon na may hagit ang ginoo ka na ito, kanang gitawag o fraternal correction, brotherhood, na mo sultihan na ito kung ang sayop sa ito isi kita. usahay madaong Kuwang ta sa kaisong. Kuwang ta sa gods. We don't have the courage. And then, ang maong nga kaisong makasabot na sa itong pagkatawahan na nga kinabuhi. Pero, under the inspiration of the Holy Spirit, we need enough courage na wak magagikan sa itong kaugalingon, kundi nagagikan sa presensya, sa gahong, sa Espiritu Santo. Dili ba ang ato mga santos kung sa may naitabo sa uban nga mga santos? Gipatay. Martyrdom. Kaiso. Ngamuatubang sa kamatayon. Bisan kon nagungaw sila sa kamatayon sa ngalan sa pagtuo sa mayong balita na ilang gisangyaw. Dili ba mga kaigsunan? mauna ang atuang panahon karon naginahanglan kita ang mga tao na adunay ka na namusulti sa kamatuoran naginahanglan kita ang mga tao na dunay musangyaw sa kamatuoran labi na sa atuang panahon karon daghan o mga kompetensya ang pagsangyaw sa bayong balita. Daghan kay bauta. Matod pa sa balaan nga kasulatan. Daghan ang mga mini ng mga propeta. Daghan ang nag sangyaw ng nga mga mini ng mga propeta kini sila dili linalamdagan sa Espiritu Santo kini sila magsubay sa inspirasyon sa Espiritu Santo nini nga mga propeta nagsangiyaw ang kagubot nagsangiyaw ang kalibog nagsangiyaw ang kasuko mauna nagkinahanglan kinahanglan o mga tao nga inspired by the Holy Spirit nga maisugon pero mabugnawin ang pagsulti sa maayong balita dili irritating but inspiring nagkinahanglan kita ni anak mga pare, mga katikista, mga lay ministers or mga membro sa mga covenanted communities or kanatong tanan na kinahanglan kita o um, magsasangyaw nga naay ay kaiso musulti sa kamatuloy. Mauni na kung ato sa natanawin Gi okay, balik-balik ni nako pagsulti. Very alarming Ang suicidal rate is increasing. Sa mga public schools, sa mga batanoen, niya yeah, ang atong mabasahan, di kasabaan lang o gamay sa ginikanan, maghikog na. Dili na maminaw dili na pasulti. That's very alarming. Mauna, we need an inspiration from the Holy Spirit. Ang inspiration mo yun, kadasig sa kinabuhi. Ang inspiration mo yun, makakita kita sa kaanindot sa kinabuhi taliwala sa itong problema, doon na tayo makita na maayong butang sa kinabuhi. We need the inspiration of the Holy Spirit. Dagan pa ang ato ang mapamalalungan. na, manginaut lang kita, nanihining Domingo o mapon, nanihining Domingo sa Pentecostes, atong pabuhiwan kanunay ang presensya sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. We just hope and pray for that. And then, mga kaigsuunan, dapiton ko kamo sa paglitok, sa so pa, o mga pag para sa atong mga masakiton ng mga igsuin. Amo lang itong amahan, panalangin ni amo mga igsuin, ang mga masakiton. Ayuhan sila silang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit. Pugipada ipadang ato sa ngadto kanila ang presensya sa Espiritu Santo. Amo sang iapil pagampo ang mga nagatiman sa mga sakituan. Nagay sila kalagsik, kadasig sa pagpangalagad sa mga mga sakituan. Kining tanan among ituboy nga ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Makaisunan anhi lang kukutob and then magkita na punta sa sunod nga Sabado alas 6 sa gabi eh, sa ito ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Niya, kini si Father Joseph Inting na kanunay na nagkumpahan kaninyo nining atong sinimana na programa Pabalandong sa Ibanghelyo sa Domingo. Ang Diyos manalangin kaninyo kanunay mga kaisura.